Hi guys! Welcome to my vlog. Ayan. So, samahan ko siya. Bili kaming ulam kasi ang sabi niya, bibili daw kami. Nakaraan pang araw to nag-ano ng daddy eh. Nagyaya kaya sinama ko siya. Tara, mamimili kami. Ni ate. Harap ka dali.
Hi!
Papa! Kala mo, ang dami mong bibili na. <laughs> Anong challenge? Anong wala? Dito, bibili tayong ulam.
Yung challenge ko kapag may nahawakan ko sa'yo na.
<laughs> Challenge mo ko kung may nahawakan ka.
Wow!
Ay, sa'yo na.
Ganyan nga yung ginagawa ng mga bata sa mga.
Hmm? Pili ka dali eh.
Ano?
Oh, french fries.
Ito. Chicken nugget. French fries na. Dito.
Hmm?
Sa mga dulas lang.
Ito. Ayusin mo.
Ba naman yan na? Dalawa lang.
Saan ka tumingin? Ah?
What? Dalawa-dalawa lang. Dapat lahat na yan.
Ilan? Lahat, Prodes. Rich ka, rich kid ka.
Ah.
Ano ba yan?
Ba ma dati ba lagi tayong nagkakatol?
Katol.
Ito, ganito.
Tara na, dali na. Gatas yung hinahanap ko. Wala dyan dito.
Gusto mo dito nito, ma.
Wala dyan dito, bilis. Dito na nga ni.
Aray ko.
Doon, una ka. Mantika gani. Mantika na.
Ano kanita?
Maliit lang.
Ay, wow, maliit.
Maliit lang.
Ayun ako, kondensada yan.
Yan.
Alam ka?
Walang maliit. Alas ka.
Mamalit talaga yun, ma.
Ha? To. Ay, kung ibak to, iba.
Ay, kondensada.
Kundis nga ni.
Ano ba naman yan? Ano?
Halika na.
Ito, ay, ito lang?
Ah, ito popcorn, no?
Uy!
5 lang.
Ito, gusto ko.
Ah, malaki. Pwede na yan. Isang peraso. Tara.
Yan, okay na to.
Gatas. Doon nga ni. Dito. Hanap nga akong condense.
Ba naman yan, mga gatas? Saan wala nang mga gatas, ah.
Isang peraso. Doon. Huwag yan.
Aray ko, walang mga gatas pala dito, ma.
Dito.
Aray ko.
Hindi.
Aray ko.
Doon. Ang kulit mo kasama.
Ito kaya mauna, ma.
Ang kulit mo kasama ko.
Hawakan mo nga ito, ma. Ito, ma.
Na. Huwag na yan, Chick. Dito na.
Ayun ba, over 3, ayun.
Saan?
Ito, oh.
Ah.
Hindi mo kukuhain na kina. Kuhain ko. Uy, dalawa.
Pwede na yun. Mura na. Huy, akin na. Tingnan ko.
Ah,
1, 2, 3, 4.
mapagod na ako, ma.
Sige na. Pwede na yan.
Ano ba naman yan? Dami mo naman pinagbibili.
Sige na. Kay kuha kong Quaker Oats.
Ano ba naman yan? Quaker Oats ka na ito, ma.
Ito, oh.
Tara doon na.
Halika na ito.
Bilis na.
Gusto ko na ito, ma.
Hindi. Bilis na. Tara.
Tara na, tara na.
Lakad, dadaan pa tayo dito. Maglalakad tayo doon, doon, oh.
Korean Mart.
Oh, sa Korean Mart. Dadaan pa kami ng Korean Mart. Wait lang! Tatawid ka mag-isa, hilahin ko buhok mo. <laughs> Doon, dali, tawid. Bilis, yakapin mo. <laughs> Eh, papasok siya sa Korean Mart. May bibilhin tayo. Dali. Slide mo. Ah, pasok. Dito lang, may bibilhin tayo. Ito, oh, cheese.
Wow. Ano ba naman yun?
Ito nga lang.
Wow.
Cheese ramen. Saan? Mabitawan yan, ilalim. Yung sa ilalim mo hawakan. Mamaya na titingnan ko, ibalik mo muna yan doon. May titingnan pa ako eh. Bilis na, ilapag mo muna yan. Pakialamera ka, no? <laughs> Pag mo anuhin yan. <laughs> Harap mo eh, may plastic naman si kuya eh. Huwag kang mangialam dyan. Wala pala akong bulsa. O, ito na. Ano? Bilis na. Hawakan mo. Pas, ayusin mo. Balik mo yan, ah. Dun. Balik mo. Tara na, uwi na kami. Ayan, guys. Tapos na po kami namili. Nakabili na kami. Ito na, dali. Ayan siya. <laughs> Pauwi na kami. Di. Huwag kang tumakbo, madapa ka. Ano na, okay na? Oh, pala. <laughs> Aray ko. Madapa tayo. Ang dilim-dilim. Pauwi na kami. <laughs> Magtete. Baka kung anong mapakan mo dyan. Sige, may ano pa naman ang aso dyan.
Aray ko.
Uwian na. Tapos na kami namili. Pauwi na kami.